Musika. Sa panahon ngayon na maraming tao ang naglalaban sa stress, sakit at mabilis na pamumuhay, kaunti na lamang ang umaabot ng edad ninety pataas ng may lakas at sigla. Pero alam mo ba na ayon sa mga pag-aaral, hindi lang genes ang nagtatakda ng habang buhay? Mid seventy percent ng longevity ay nakadepende sa lifestyle, lalo na sa mga ginagawa natin unang oras pa lang ng umaga. Ibig sabihin, kung ano ang routine mo pagkagising, malaking indicator ito. Kung magaano kahaba at kaganda ang maaaring takbuhin ng iyong buhay lalo na sa pagtanda, sa kultura ng mga Pilipino, lalo na sa mga senior. Mahalaga sa atin ang disiplina sa umaga. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig, pagwalis sa bakuran, pakikipag-usap sa kapitbahay, pagdidilig ng halaman at pagdarasal. Hindi natin alam, marami sa mga simpleng nakasanayang ito ay may matibay na suporta mula sa siyensya tungkol sa longevity. Maraming Filipino centenarians mula Aklan, Iloilo, Bohol at Ilocos ang nagsasabing ang sikreto nila ay hindi mamahaling gamot kundi mga simpleng ritual tuwing umaga na nagbibigay ng tamang daloy ng dugo, tahimik na isipan at malusog na bituka. Dito sa video na ito, tatalakayin natin ang seven morning habits na palatandaan na maabot mo ang edad ninety at ang number four napakadaling gawin thirty segundo lang. Idadagdag din natin ang mga halimbawa mula sa tunay na karanasan ng mga lolo't lola sa Pilipinas. Pati na rin ang mga research sa healthy aging mula Harvard, Blue Zone Studies at National Institute on Aging. Kung isa kang senior, may senior sa pamilya o gusto mo pang humaba ang buhay ng may lakas, kapaki-pakinabang saw ang bawat bahagi ng video na ito. Kaya huminga ng malalim, umupo ng komportable at alamin ang mga senyales na ikaw. Oo, ikaw ay maaaring umabot ng malusog at masaya hanggang ninety o higit pa. Habit bilang isa, gumigising ka ng halos parehong oras araw-araw. Ang pagkakaroon ng consistent na oras ng paggising ay isa sa pinakamalinaw na palatandaan na malusog ang circadian rhythm mo. At ayon sa Harvard Medical School, ang taong may stable na body clock ay may mas mababang risk ng stroke, diabetes at memory decline. Para sa maraming Pilipino seniors, likas na ang gumigising ng maaga. May mga lolo sa Ilocos na four thirty A M pa lang ay nasa labas na, humihigop ng mainit na kape habang pinagmamasdan ang liwanag ng araw na unti-unting lumalabas. Hindi nila alam ang simpleng habit na ito ay nag-a-activate ng natural survival mechanisms ng katawan. Kapag regular ka gumigising sa parehong oras, natutulungan nito ang utak na ayusin ang hormones gaya ng cortisol at melatonin. Kaya mas malinaw ang isip at mas maganda ang mood. Ayon sa pag-aaral ng National Institute on Aging, ang mga matatandang may stable wake-up pattern ay fourteen percent less likely to develop dementia. Sa simpleng salita, ang utak nila ay mas kalmado at mas organisado. Sa Pilipinas, madalas marinig sa matatanda ang salitang maagang gumising, maagang aasenso. Pero hindi lang pala sa trabaho ito totoo. Pati sa lifespan, malaki ang epekto. Isang halimbawa ay si Aling Teodora, o seventy-seven taong gulang mula Aklan na araw-araw gumigising ng five A M kahit noong mas bata pa siya. Sabi niya, sanay ang katawan ko. Pag maaga ang gising, maaga rin gumagana ang katawan ko. At totoo nga, mas mabilis gumalaw ang katawan ng mga taong gumigising sa regular na oras. Mas maganda ang blood pressure at mas mataas ang energy. Kung consistent ang paggising mo kahit hindi sobra nga, ito ay senyales na mahaba ang buhay at maayos ang internal clock mo. At kung hindi pa ito ang habit mo, pwede mo itong simulan ngayon. Hindi kailangang biglaan, basta unti-unti at tuloy-tuloy. Habit bilang dalawa, umiinom ka ng maligamgam na tubig pagkagising. Isa ito sa pinaka-Filipino at pinaka-epektibong habits. Maraming lolo't lola sa probinsya ang unang ginagawa ay uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig. Hindi ito pamahiin. Ito ay may matibay na suporta mula sa research. Ayon sa Japanese Medical Association, ang pag-inom ng maligamgam na tubig pagkagising ay nakatutulong mag-detoxify, magpasimula ng metabolism at magpa-normalize ng pagdumi. Para sa seniors, napakahalaga nito dahil habang tumatanda, bumabagal ang gastric motility at mas tumataas ang tsansang magkaroon ng constipation at bloating. Sa Pilipinas, marami sa mga matatanda ang sanay sa isang simpleng rutang ito at ito ang isa sa dahilan kung bakit ang ilang Filipino seniors ay may magaan na tiyan at magandang sirkulasyon. Ang maligamgam na tubig ay nagpapabilis ng blood flow at nakatutulong sa pag-rehydrate pagkatapos ng six to eight oras na tulog. Ayon sa Cleveland Clinic, ang hydration tuwing umaga ay direktang nakaapekto sa brain function at ang dehydrated na utak ay twenty to thirty percent slower mag-process ng impormasyon. Isang halimbawa, si Mang Renato, na may sa taong gulang mula Laguna ay araw-araw nagiinom ng isang basong maligamgam na tubig bago man lang magsalita o humigop ng kape. Sabi niya, pag hindi ako uminom, parang hindi umaandar ang katawan ko. Ang maligamgam na tubig ay tumutulong ding buksan ang mga ugat, nagpapababa ng blood pressure at nakatutulong mabawasan ang pananakit ng kasukasuan. Isang napakahalagang bagay para sa seniors. Scientific studies also show na mas mataas ang longevity rate ng mga taong may consistent hydration habit dahil nababawasan ang inflammation sa katawan. At dahil inflammation ang ugat ng marami sa sakit ng matatanda, arthritis, high blood pressure at heart problems, ang isang simplang baso ng tubig ay literal na nakapagpahaba ng buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung Nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Habit bilang tatlo, maagang naglalakad or nag-stretch ng five to ten minutos. Ang mga Pinoy seniors ay likas na masipag gumalaw, lalo na sa umaga. At ayon sa Blue Zones Research, mga lugar sa mundo na may pinakamaraming centenarians, ang light movement early in the morning ay malaking dahilan kung bakit mahaba ang buhay ng maraming matatanda. Hindi kailangan ng intense workout kahit simpleng paglalakad sa bakuran, pagwalis, pagdidilig o pag-stretch ay may napakalaking benepisyo. Ayon sa American Heart Association, ang five to ten minutong paglalakad ay nakakababawas ng thirty percent risk ng heart disease at twenty-five percent risk ng stroke. Ang simpleng stretching naman ay nakatutulong sa blood circulation, flexibility at pag-iwas sa pananakit ng kasukasuan. Sa mga seniors, ito ay napakahalaga dahil habang tumatanda, humihina ang muscles at joints kapag hindi ginagamit. Sa kultura ng Pilipino, hindi lang exercise ang maagang paglalakad. Kadalasan, pagkakataon din ito para makipagkwentuhan sa kapitbahay o bantayan ang paligid. Ang social interaction mismo ay nakakapagpababa ng stress hormones, na isa ring dahilan ng mas mahabang buhay. Isang magandang halimbawa ay si Lola Biring mula Iloilo na ninety-two taong gulang. Ang secret routine niya bago pa man sumikat ang araw, naglalakad na siya papunta sa maliit na tindahan niya mga six hundred met mula sa bahay. Hindi ito kailangan pero gusto niya. Sabi niya, pag gumagalaw ang katawan ko, mas masigla ako buong araw. At ayon sa scientific data, tama siya. Ang umagang paggalaw ay nag-a-activate ng mitochondria, ang energy powerhouse ng cells na tumutulong sa mas matibay na muscles at mas mabilis na metabolism. Kung isa ka sa mga taong hindi pa gumagalaw pagkagising, subukan mo lamang five minutes basta araw-araw. Ang consistency, hindi intensity. Ang secret, ang mahaba at masiglang buhay. Habit bilang apat, thirty second deep breathing or morning calm. Ito ang pinakamadali sa lahat at thirty segundo lang talaga. Ayon sa Harvard Health, ang deep breathing ay isa sa pinaka-epektibong paraan upang pababain ang blood pressure, pabagalin ang tibok ng puso at kontrolin ang stress hormones. Ang taong may mababang stress level ay mas mataas ang tansang umabot ng edad ninety. Para sa maraming Pilipino, likas na ang sandaling paghinga ng malalim tuwing umaga. Minsan naiugnay ito sa pagdarasal, pagkapit sa pananampalataya o simpleng pagmumuni-muni.
And ayon sa medical research, ang mga taong naglalaan kahit thirty seconds lamang para huminga ng malalim at dahan-dahan ay may mas malusog na puso, mas magandang oxygen flow at mas matatag na mental health. Sa mga seniors, napakahalaga nito. Sa bawat malalim na paghinga, mas maraming oxygen ang pumapasok sa dugo. Mas maraming cells ang na-energize at mas bumababa ang posibilidad ng inflammation sa katawan. Ayon sa American Lung Association, ang consistent deep breathing ay nakakapagpalakas ng respiratory muscles. Mahalaga para sa mga may asthma or C O P D. Isang kwento, si Mang Feliciano Otiot. Taong gulang mula Quezon Province ay araw-araw nagsasagawa ng thirty-second breathing habit. Tinuro ito sa kanya ng anak na nurse. Sabi niya, pag ginawa ko ito, parang lumuluwag dibdib ko, parang mas kalmado ako buong araw. Ayon sa research, ang thirty-second deep breathing ay kayang magpababa ng cortisol by up to twenty-five percent at nakikita ang immediate effect sa loob ng limang minuto. At dahil ang cortisol ang stress hormone na nagpapabilis ng aging, ang pagkontrol dito ay literal na nagpapabagal sa pagtanda. Isang simpleng paraan, halos walang effort pero isa sa pinakamalaking tanda na mas malaki ang tsansa mong umabot ng ninety o higit pa. Habit bilang lima, kumakain ka ng light Filipino breakfast. Maraming Filipino seniors ang hindi malakas kumain sa umaga at ayon sa research, ito ay na ang light breakfast tulad ng oatmeal, saging, lugaw, taho, itlog o kamote ay mas maganda para sa longevity kaysa sa mabibigat na pagkain tulad ng pritong longganisa, tapsilog o matatabang ulam. Ayon sa European Society of Cardiology, ang mga taong kumakain ng magaan ngunit may nutrients sa umaga ay mas mababa ang risk ng obesity, hypertension at insulin resistance. Tatlong pangunahing dahilan kung bakit bumababa ang life expectancy sa Pilipinas. Natural na sa matatanda ang pagkain ng prutas at root crops. At ito ang isa sa pinakamasustansyang habit dahil puno sila ng fiber, potassium at slow-release energy. Isang kwento mula Benguet. Si Lola Mary, ninety-four taong gulang, ay araw-araw kumakain ng kamote at saging sa umaga. Sabi niya hindi mabigat sa tiyan pero sapat para makagalaw. Ayon sa pag-aaral, ang high-fiber breakfast ay nakababawas ng inflammation, nagpapaganda ng cholesterol at tumutulong sa mas regular na pagdumi. Bagay na mahalaga sa seniors. Kapag magaan ang almusal mo, hindi rin nahihirapan ang tiyan, mas maayos ang blood sugar at mas maganda ang circulation. At dahil ang digestion ang isa sa key organs ng longevity, ang mga taong may controlled at magaan na umagang pagkain ay mas mababa ang risk ng digestive diseases. Kung ikaw ay mahilig kumain ng mabigat sa umaga, subukan mong bawasan at palitan ng mas natural at masustansyang pagkain. Ang simpleng pagpapalit ay maaaring magdagdag ng tres hanggang anim na taon sa iyong lifespan. Ayon sa mga longevity studies, habit bilang anim, maagang nakakapag-isip.
nagsusulat o nagpapanatili ng mental sharpness. Ang utak ng tao ay parang kalamnan. Kapag ginagamit mo araw-araw, mas lumalakas. Kapag pinabayaan, mas mabilis kumupas. Kaya hindi nakapagtataka na maraming Filipino seniors ang nananatiling malinaw ang pag-isip dahil sa simpleng mga gawain na ginagawa nila tuwing umaga. Yung mga naglalakad sa palengke habang nagbibilang ng sukli, nag-uusap sa kapitbahay tungkol sa buhay-buhay, nagsusulat sa lumang diary, nagbabasa ng prayer booklet o naglalaro ng sungka habang sumisikat ang araw, lahat ng ito ay tunay na ehersisyo para sa utak. Ayon sa Alzheimer's Association at pinagtibay din ng Journal of the American Geriatric Society, ang taong regular nag-stimulate ng utak sa umaga kahit simpleng pagsusulat ng to-do list, pagbabasa ng maikling dasal, o pag-solving basic math habang nagbabudget ay may hanggang thirty-nine percent ng mas mababang posibilidad ng cognitive decline. Sa Pilipinas, natural na parte ng umaga ng matatanda ang pag-isip ng mga gawain. Magkano ang ilalaan sa ulam? Paano hahatiin ang pensyon? Sino ang tatawagan? At ano ang dapat bantayan sa bahay? Mukhang ordinaryo pero ayon sa maraming pag-aaral sa cognitive aging, ang ganitong klase ng mental stimulation ay critical sa longevity ng utak. Isang magandang halimbawa si Mang Hilario mula Pampanga, ninety-three taong gulang. Sa loob ng mahigit apat na dekada, hindi kumpleto ang umaga niya kung hindi niya sinusulat sa maliit na notebook ang mga dapat gawin. Kahit sobrang simple gaya ng magdilig ng halaman, uminom ng vitamins o tawagan si Apo. Para sa kanya, hindi lang ito listahan. Sabi niya, pag sinusulat ko parang umiinit ang utak ko. Mas alerto ako. At may scientifikong batayan ito. Ipinapakita ng research ng University of Texas na ang journaling ay nakababawas ng stress hormones, nakatutulong mag-regulate ng emotions at maaaring magpababa ng dementia risk dahil pinapagana nito ang prefrontal cortex, ang bahagi ng utak na responsable sa focus at memory formation. Kapag aktibo ang utak tuwing umaga, nag-a-activate ang neurons at tumitibay ang synapses. Ibig sabihin, mas malinaw ang memorya, mas mabilis ang pagproseso ng impormasyon, at mas mabagal ang natural na pagtanda ng brain cells. Kaya kung ikaw ay nagbabasa, nagsusulat, nagdadasal, nagkukwenta o nag-iisip ng mga plano kada umaga, malaking indicator ito na mas mataas ang posibilidad mong umabot ng may matalas na pag-isip hanggang edad ninety pataas. Sa madaling salita, hindi kailangang mahal ang paraan para mapanatiling bata ang utak. Kailangan lang gamitin ito araw-araw. Habit bilang pito, nagpapasalamat, nagdarasal o may morning purpose. Yung sa Blue Zones at sa maraming pag-aaral, ang mga taong may sense of purpose ay nabubuhay ng mas matagal.
Minsan seven to forty taon pa ang nadadagdag. Sa kultura ng Pilipino, hindi nawawala ang pasasalamat, pagdarasal at pagkapit sa pananampalataya tuwing umaga. Ito ang nagbibigay ng direksyon at emosyonal na lakas. Sa mga seniors, napakahalaga nito. Ang taong may gratitude sa umaga ay mas mababa ang risk ng stress, anxiety at depression. At ayon sa research, ang chronic stress ay nagpapabilis ng pagtanda ng cells, kaya ang taong may payapang puso ay mas mabagal tumanda. Isang halimbawa ay si Lola Gloria, ninety-one taong gulang mula Bohol. Araw-araw bago kumilos, inuunan niya ang five-minute prayer. Sabi niya, pag nagpapasalamat ako sa umaga, gumagaan lahat. Ipinapakita ng pag-aaral na ang taong may espiritual na routine ay may mas mababang blood pressure, mas magandang immune system at mas mataas na emotional stability. Hindi kailangang relihiyoso kahit simpleng pag-upo at pag-iisip kung bakit ka nagpapasalamat o sino ang gusto mong tulungan ngayong araw ay nagpapababa ng stress hormones. At dahil ang stress ang isa sa pinakamalaking killer ng longevity, ang simpleng gratitude habit ay isang malinaw na palatandaan na mahaba ang buhay. Kung ginagawa mo ang habit na ito tuwing umaga, isa ka na sa mga taong mas may malakas na emotional resilience. At ito ang sikreto ng maraming Filipino centenarians, ang bahagi ng utak na responsable sa focus at memory formation. Kapag aktibo ang utak tuwing umaga, nag-a-activate ang neurons at tumitibay ang synapses. Ibig sabihin, mas malinaw ang memorya, mas mabilis ang pagproseso ng impormasyon, at mas mabagal ang natural na pagtanda ng brain cells. Kaya kung ikaw ay nagbabasa, nagsusulat, nagdarasal, nagkukwenta o nag-iisip ng mga plano kada umaga, malaking indicator ito na mas mataas ang posibilidad na umabot ng may matalas na pag-isip hanggang edad na may pataas. Sa madaling salita, hindi kailangang mahal ang paraan para mapanatiling bata ang utak. Kailangan lang gamitin ito araw-araw. Pangwakas na kaisipan. Sa kabuuan, ang pag-abot sa edad ninety ay hindi lang nakabase sa genes. Nakadepende ito sa mga maliliit ngunit makabuluhang habits na inuuna natin tuwing umaga. Ang seven habits na ito ay hindi mamahalin, hindi mahirap, at hindi nangangailangan ng espesyal na kagamitan. Ang kailangan lang ay disiplina, consistency, at pag-aalaga sa sarili. Makikita sa mga kwento ng mga Pilipino seniors mula Luzon, Visayas at Mindanao na ang kanilang sigla at haba ng buhay ay mula sa simple ngunit makabuluhang umagang ritual. Pag-inom ng maligamgam na tubig, paglalakad, pagdarasal at pagtatakda ng layunin. Lahat ng ito ay napatunayan ng siyensya bilang mabisang paraan upang pababain ang panganib ng mga sakit na karaniwang pumipinsala sa matatanda gaya ng heart disease, stroke, diabetes at dementia. Kung isa ka sa mga gumagawa kahit ilan sa mga habits na ito, magandang senyales ito na ikaw ay nasa tamang direksyon. At kung hindi pa, hindi pa huli ang lahat.
Ang longevity ay hindi sprint kundi marathon. Mas mahalaga ang maliit ngunit tuloy-tuloy na hakbang. Ang pinakamahalaga, may kagustuhan kang pangalagaan ang sarili mo. Ang umaga ang pinakamahalagang oras upang simulan ang isang malusog at mahaba pang buhay. At ang araw-araw na pagpili na maging aktibo, mapagpasalamat, hydrated at may layunin ay maaaring magdagdag ng maraming taon, hindi lang sa iyong buhay, kundi sa buhay ng mga taong mahal mo. Ing tanong na ngayon, alin sa mga seven habits na ito ang ginagawa mo na at alin ang sisimulan mo bukas ng umaga? I-share sa comments ang inyong karanasan o kaalaman. Makakatulong ito sa iba nating kaedad. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Ah, salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na